So ayan guys, magandang araw sa inyong lahat at ngayon ay magpapacheck tayo ng motor kasi nga uh, ayun, umiingay, may lumalagitik na ticking sound. Pero bago ang lahat, ipapakita ko muna sa inyo yung video nung tunog na yon, ano. So marami nagsasuggest na dapat baka daw rocker arm, baka daw belt or whatsoever. So kaya mainam na pumunta na ako noon sa uh, dito sa Honda sa Honda store, ano, sa tindahan talagang sa Honda shop para make it sure na ayos yung service. So pakinggan nyo muna yung tunog dati ng motor ko. Okay? Hindi nga nalagalaga to, no?
Ayun oh. Hmm. Wala sa labas.
Oo. Wala sa labas.
Hmm, kaya kahit anong palit mo dyan, nasa loob oh.
Ang loob na. Okay, parang doon baka kailangan i-adjust.
No. Ah, hindi, wala kang may adjust siya. Matik naman lahat ang adjust naman yung timing chain niya lang. Hindi naman nalagot ang timing chain lang eh. Hindi timing chain yan. Hindi pala ako nakaka- Oo.
Hindi naman sa bearing, ano.
Wala.
So doon pala talaga sa loob.
Ano? Kaya hindi mo mawawala.
<clears throat> Malaga-laga pa ka, no? Kaya pala kahit anong palit ko ng bola, lahat, wala din.
Oo. Wala yan. So, wala na nga, <laughs> wala na nga kinalaman yung ano.
<laughs> Malamig ngayon eh, pero hindi kinig eh. Yun, yun. Para ba siyang kadena na pumapagpag, pero hindi naman belt eh. Sinubukan namin na tanggalin yung belt. Yun. Yun.
Hindi ko lang po alam kung mayroong available dito sa Salo.
Tensioner. Pero tensioner siya.
Ah, titingnan po.
Titingnan kung tensioner. Pero sabi ni nung taga Honda rin, kalamitan daw kasi tensioner eh. Ayun guys, uh, good afternoon at narito tayo ngayon sa Honda Honda Gumaca at kasama natin si Sir. So siya yung nagche-check ng ating motor at yun, yung tunog or yung lagatak na nakikinig natin, uh, yun ang i-check niya kung saan ba nagmumula yun. So stay tuned. Nasaan yung ano dyan, part ng tensioner?
Ay, ito sir.
Ah, okay. Yan yung part ng tensioner.
Kailangan mo siyang tanggalin para matanggal to.
Oo. Yung throttle body.
Oo.
So yun muna i-check mo.
Mm. Doon muna tayo sir sa madali-dali.
Okay. Okay, so check muna niya yung uh, throttle. Ah, yung ano, tensioner, kung kailangan ba, kung anong kailangan na bang palitan.
Tuwing kailan ba nagpapalit, boss, ng tensioner?
Depende sir, pag nasira na.
Okay, depende. Hindi mo masasabi kung ilang taon, ano?
Ay, hindi po masasabi. Ayan sir. Oh.
Oh, paano? Ano yan? Ano ibig sabihin nun?
Kaya sir, pagka dapat po, pagka pinagano siya, pag ginanyan po siya, hindi po dapat siya lulubog.
Pag ginanon mo, okay.
Kailangan steady lang po siya.
Ay, ayan, yung case na yan, lumubog na.
Ay ito, lumubog na po. Ibig sabihin, sira na po yung spring sa loob.
Okay.
Mainit sir, mainit.
Ah, mainit. So, pag ginanon mo pala, pag tinulak mo, lumulubog.
Ah, lumulubog.
Pero dapat hindi.
Dapat hindi.
Babalik siya.
Dapat naka-steady lang siya.
Okay, so yun guys. Uh, sira na yung spring. So, ngayon, bibili na tayong tensioner.
Bibili po tayo sir.
O, sige.
Kailangan na natin palitan.
Papalitan na natin. Bibili na ako doon.
Oh, sa loob sir.
So, ayan guys, at narito na tayo sa Gumaca Honda dito sa may katapat ng L B C. At ayun, uh, ang tensioner dito ng Honda Click one two five version two. Ma'am, version two, version one, isa lang bang? Hanggang version three, ma'am.
Hindi ko pa na-double check yung sa
Sa version three, kung pareho ng tensioner. Magkano po yung ano nyo, tensioner? five oh five yata ang huling tanong ko no sa chat. Ano?
five oh.
five oh five, oh, tama. Ayan na lang yung bayad dito, ma'am. Nandito yung motor. Aha. So, this is five hundred five. Ito, genuine talaga to mga paps. Oh, Thailand. Dito lang yung Honda nila, oh. L B C malapit. Ano pangalan mo, sir?
Romel po sir, Romel.
Si Sir Romel. Ayan, nililinis na rin niya. Kumbaga, nabaklas na rin eh. Ang dumi talaga, no?
<laughs>
Usually, mga ilan ang mga naaayos mo yan pag ganyan.
Marami na po sir.
Na puro tensioner din ang ano, ang sira.
Oo.
Akala ko may, may taon bago palitan yung tensioner, hindi pala.
Wala sir.
Hindi pala ay nakadepende sa gamit siguro, ano.
Oo. Pero sa iba po sir, nire-repair, nire-repair po nila yan. Pero hindi naman natagal.
Nare-repair. Eh, mapangit din naman kasi pag nire-repair.
Oo.
Parang hindi ka sigurado kung kailan or hanggang kailan, ano.
Di tulad ng bago, di sure ka, sigurado.
Oo, sure ka na talagang tatagal. Ito pala itsura ng tensioner, ano. Pag lumubog siya, Pag lumubog, wala na, sira na yung spring. Aba, mahirap din mag-repair nito ha.
Mahirap po yan, sir. Ah, pero sa amin, sir, madali lang po yan.
<laughs> Nare-repair.
Madali lang po repair yan. Pero hindi po ako nag-ano dyan sa customer ng repair lang.
Oo.
Talagang palit. Pag may stock.
Palit, ano? Pag may stock.
Ngayon, pagka wala, kailangan repair eh.
Oh, I see. So, yun. Mas maganda rito kasi genuine parts talaga dito. Honda. Ikaw lang mekaniko rito?
Solo, sir. seventeen years na solo na ako dito.
seventeen years ka na rito?
Uh-huh.
Tagal. Kabisado mo <laughs> lahat ng mga motor dito, no?
Hmm.
Ayan na yung bago. Oh, ito, ba't nakalubog?
Ito yun, sir. Oh.
Ah, may pin.
May lock po siya.
So, ano pagkakaiba nito? Ito, lumulubog.
Oh, lumulubog.
Ito, ito.
Ito, steady na po ito.
Steady na yan.
Ah. Ito isa.
Ayan, luma. Ayun, oh. Yun. I see. Galing. Ganun pala yun.
Saglit na, sir, ha?
Tama, tama na rin siya.
Sige, sir, apo. Pero sir, yung langis niyo, nakuha niyo na po. May langis na po kayo?
Papagawa rin, magpapa-change oil din sila, Paps, version three.
May langis na po kayo? Ah.
So, yun. Ah, may, may kasama na pala yung gasket.
Gasket, sir.
So, ayun guys, at uh, inumpisa na ibalik yung ano, or i, pinalitan na yung ano, pinalitan na yung tensioner ni Sir, ano. So, ito yun. So, kapag ito pala, pinukpok ko niya, no, tapos ito, hindi na bum-, uh, bumalik siya, ganun. May, parang may allowance, ano. Ibig sabihin, sira na yung spring ng tensioner. Ito yung cause ng ingay. Kaya, bumili na tayo ng bago. Uh, mas mura rito para sa nagtatanong ng presyo. Ano lang, uh, five hundred five ang tensioner, original, O E M talaga. Urig pala, urig. Ano? Sa Lazada, nag, nakakita ako seven hundred to eight hundred yata. Original or six hundred, ganun. So, so dito, sa Honda mismo, five oh five. Legit na legit. So, ayun, chinecheck na. So, mamaya malalaman na natin kung meron pa ba yung uh, ticking sound, ticking sound, ano. So, ayan. Alamin natin mamaya. So, ayan na. Tingnan natin kung may tick-tick sound, ano. Tingnan natin. Wala na yung ano. Wala na yung helicopter. Yung truck, truck, truck.
Wala na.
Para bang nagkakaskas. Oh, tahimik na.
<laughs>
<laughs> Oh, galing. Alright. At ayun. Aha.
Oh, di ba? Nice. Ayan.
Pero kailangan lang natin, sir, mag-reset kasi nag-check engine.
Ah, mare-reset. I-re-reset siya.
Aha, aha. Nag-check engine siya.
Ah, nag-check engine siya.
Kasi ginalaw natin yung throttle body niya, binunot natin yung mga sensor.
Okay.
Kaya nag-check engine.
So, pa-, paano yun? I-re-reset natin yan.
Pero reset po natin yan. Tatanggalin po natin yan.
Okay. So, kailangan daw i-reset kasi nagtanggal ng ano ba yun, throttle body. Pero, ayun, ang galing talaga. Yan, shout out doon sa mga nagsasabi na timing chain, kung ano-ano pa, rocker arm, ano pa ba yun? Panloob daw, makina daw, kailangan daw bibiyakin. Yan, shout out sa inyo. Eto na, the moment of truth. Kaya ginawa ko tong video na to para rin sa kaalaman ng lahat. So, ayun. Tensioner nga. Nawala na yung ticking sound. Ayan. So, ayan si sir. Uh, seventeen years ng, uh, seventeen years ng mechanic ng Honda. Ayan, nire-reset na niya. Kasi may, ayan, nakikita niyo mag-check engine niya. Pero yan, nawala ah. Ayun. Click, click, click.
Dalawa sa akin.
Hmm. Mga diskarte pala yun. Galing.
Yan sir, pag nag-rapid blink, ibig sabihin successfully po yung reset natin.
Oo. Okay.
Kasi pag hindi po successfully, ganun pa rin po yan. May bilang po kasi sir yung blink niyan.
Ah, binibilang-bilang pa pala yun.
Kaya ngayon po wala na. Rapid blink na po siya.
Ah, okay. Ganun pala yun. Talagang zero ako dyan. Wala akong alam. Ano to? Para saan?
Pang ano po namin yan sir, pang reset po namin ng ano ng E C U.
Ah, okay.
Jumper.
Alright.
Yan sir, wala na.
Wala na ano. Okay, again. Pakinggan nyo ah. Wala na yung ano, yung na, alam mo yun yung nakarakaras-karas.
Hmm.
Parang yung nalagatok.
Kasi sir, yung timing chain niya, maluwag na.
Ah.
Hindi na siya nagbibigay ng tension dun sa time timing chain, kaya pumapalo.
Ah, kaya.
Para ho bang kadena ng ano, ng motor.
Oo. Pangilid na ulit. <laughs> Sabi na iba, dito raw sa panggilid.
Gastusan lang kayo sir pag kayo maniniwala sa iba.
Panggilid. Nagpalit nga ako niyan, boss, ng ano eh, ng flyball. Nagpalit ako ng kung ano na yung belt. Okay pa naman yung belt ko. Pero ayun.
Hindi ho kasi pwede sir na baka doon po ang sira, eh, mas maganda i-check.
Oo.
Kasi sin- sinubukan kong tanggalin yung ano, pati pinatanggal ko yung mga panggilid. Eh, ganun pa rin.
Ah. Mm. Isa po sir sa ano, sa paraan para ma makita nyo kung ano po yung sira.
Ayun. Oo. Galing, galing. Galing ni sir. Shout out kay sir. <laughs> Ayun. The best. Galing. Elib ako. Kaya buti na lang, dito talaga ako pumunta kasi kung sa ibang mekaniko, alam mo yon, baka mamaya bigyan ako ng mga ibang mga suggestion, ano? Kagaya niyan, sabi nung lagitik doon, dito raw sa panggilid, bumili ako ng panggilid na maayos. Tapos ganun pa rin.
Ah, nakagastos na kayo dito, sir?
Oo, dito, dito sa panggilid. Kasi nga sabi nung unang mekaniko, hindi ko na babanggitin kung ano yung ano. Ayan. Hindi ko na babanggitin kung sino yung shop na yon. Pagpalit ako ng belt, nagpalit ako, dito rin ako bumili sa Honda original. Tapos yung flyball, yun, pinalitan kasi doon daw yung sira niya. Which is hindi pala totoo. Nagastusan lang ako.
Sayang ang pera.
Oh, yung belt ko nga ayos pa eh. Ayos na ayos pa yung belt ko eh.
Ay, yung mga pinagpalitan niyo, sir, kinuha niyo po.
Oh, kinuha ko yung belt.
Ah,
Pero yung flyball, hindi ko na kinuha.
sira na po yun, sigurado.
Hmm. Hindi ko na inasikaso pa. Alright. Kaya yun guys, uh, mas maganda. Ayun guys, uh, suggestion ko, mas maganda kung pupunta na kayo sa mismong Honda. Dito sa Honda. Ayan, dito na yan sa Gumaca, Quezon. Malapit lang sa L B C, Gumaca, Quezon. Hindi na muna ako nagtanong sa ibang mga machine shop or sa motorcycle shop. Dito na agad ako dumirekta kasi alam ko na mas biyasa sila. Si sir, ano na siya, seventeen years na nagtatrabaho rito sa Honda, kaya ayun, hindi kaya bibigyan ng ano, yung maling impormasyon, ano. Kumbaga, yung lahat ng information na bibigay niya is para doon sa motor mo para maayos. Kasi seventeen years, imagine, lahat halos ng motor dito kabisado na niya. Kaya yun, thumbs up.
Sir, ang minor.
Ah, okay, kaya na mabilis masira ang motor.
Mm-hmm.
Mababa minor.
Oo.
Okay.
Ila- ilalagay po natin siya sa standard.
Kumbaga, parang hindi umiikot yung gulong. Kailangan ba umiikot ba sa yung gulong? Hindi naman.
Ah, alin po yung hulihan?
Yung hulihan na gulong, kailangan.
Pwede, sir.
Pwede kailangan na naikot.
Mm. Kasi para po yung pump ng oil papunta sa cylinder head, malakas.
Kumbaga, mag-rotate siya, mag-circulate siya pala.
Ah, ah.
Okay. Kasi kumbaga, hindi rin siguro tama yung timing, ano?
Hmm.
Oh, I see. Ganun pala yun.
Ah, di ba? Bilis lang. Parang one thirty ako dumating dito. one thirty, parang ano pa lang, twenty-five minutes. Yun lang, twenty-five minutes. Bilis.
Marami akong gawa kahapon, sir, kaya hindi kita matanggap kahapon.
Kaya nga, oo, eh, ngayon lang ako nagkapanahon. Dapat bukas pa ako, eh, may practice kami ng sayaw.
Tapos kanina po, may kausap po kanina umaga, taga Plaridel naman, inakayan mo kanina.
Layo. Plaridel, Quezon. Okay. Ayan. Ah, na-adjustan pala yun. Ayan. Yung minor niya, one ano. So, ina-adjustan ni sir. Ayan. <laughs> Ang galing. Sound check, man. Sound check, man. Wala na, wala na yung ticking sound. Wala na yung laga-lagata. Wala na yung bumabaltos na.
Kadena yun, sir.
Everything is normal, guys.
Yo.
Galing. So ayun guys, uh, ang labor ni sir is two hundred fifty lang, tapos ayan, uh, five hundred five lang po ang tensioner original, okay? Tapos yung clutch lining lang is one thousand three hundred fifty something yung clutch lining nila original. So ayun, para may idea kayo. Ayan, anong pangalan mo, sir?
Romel po, Romel.
Ayan, si Sir Romel, dito sa Gumaca, Quezon, Honda. So, pag kailangan nyo magpaayos, huwag na kayo pumunta sa kung anong mekaniko, dito na agad. Ayan. So, mag-shoutout ka muna, sir. Sino gusto mong batiin?
Wala, sir.
<laughs> Wala, mahihayin, sir. Bye-bye.